Another day, another vlog. So for today's video, dito naman ako sa likod ng kwarto namin na maglilinis dahil marami na naman yung damo na tumubo at ako'y natatakot baka may ahas na papasok sa kwarto namin. At ito nga, araw-araw nga akong naglilinis, sobrang pagod ko pero hindi ako titigil hanggat hindi ko makita.
Ito lahat yung nakuha ko ngayon. Ayan, labong. And may puso ng saging, talbos ng kamote, at guyabano.
Pasintabi lang sa mga parehas kong hindi kumakain ng baboy dahil ito ang lulutuhin namin ngayon. Imamarinate ko lang siya sa soy sauce, kalamansi, maraming bawang at black pepper. So isang oras yan na ibababad ko, tapos ihawin namin at gagawin nilang dinakdakan. Yan daw ang gusto nilang pagkain ngayon. So ayan, hindi nga rin ako kumakain nito pero ako lang ang magluluto at magpe-prepare.
Welcome back again to my vlog. For today's video guys, ay mag-haul ako ng in-order ko sa Shopee noong 888. So, ang bilis-bilis ang transaction nila. And today now is 11. Kararating lang ito. Nag-order ako ng bag sa Shopee. Tignan natin guys. Wow! Nice!
Last order ko na ito sa Shopee dahil napapagastos na ako guys. At ito na nga yung aking in-order. At doble naman yung kanyang bubble wrap at maraming tape. And I'm sure na hindi naman siguro nabasag dahil meron pang box sa loob. Pero tignan lang natin, sana parehas yung items dun sa picture na nakita ko. Hindi talaga ako bumibili ng mga items sa online pero ngayon nandito ako sa Pinas, sabi nila maganda daw ang yung Shopee kaya dun naman ako bumili. Lunchbox pala ang binili ko na baunan daw ng aking anak at ito na nga ang pinili niya na color pink. Maganda rin siya, ganyan, natatanggal yung cover niya, may chopstick siya, meron din siyang spoon and fork at ito 3 layers yung aking binili. Favorite color niya ang pink kaya yan ang pinili niya. At ayan nga, pahaba siya na meron siyang 3 layers.
May mga katangahan din talaga ako na hindi ko inaasahan. Hindi, iniisip ko, I was thinking na I'll put outside. But I don't know what going inside my mind. I keep all together inside. What to do? Sometimes like this, you know, brain fog. Ay, my gosh. I'm afraid maybe I cut my hands. Awan ti ate pangkat nga, ay, mayatin.
Mayatin. Pangkat man.
Di lagayam, sapay met nga.
YouTube ka ngamin. Akit, data kanya ket nalipatak ti, ano kaya, password ko. Nag-YouTube ak ket ni mayat met. The technique na.
How you do it? Ay, finally, I open my bag.
Buka ah. Nakakalma pa.
Mahalaga.
Ano lat bayad na daytoy?